Ako po si Brylle Samjel Arombo, twenty years old po, taga Cebu. Nung makita ko po sila sa umapir sa newsfeed ko, na-inspire po ako. Kasi una, sa frontliner nila si Sir Enrique, Sir Arnold, yun kasi yung una, yung unang-una mong makikita talaga sa video, yung parehong putol yung paa. Mas grabe pa nga yung putol ng paa nila kasi, ah, yung paa nila kasi above the knee talaga. Yung swerte nga ako is below the knee lang yung akin. Na-inspire ako. Tapos hinalungkat ko yung ano, yung page ng PADS. Nakita ko yun. Lahat pala P W Ds. Yung ano, akala ko yung dalawa lang.
Ma makita na nato kay dapat na nagmutong.
Nung una ko po silang maka, makasalamuha, ma-, maka-join sa kanila, napakabait po nila lahat. I guess siguro kasi alam nila yung feeling. Naka-, napakaswerte ko po talaga sa team ko kasi lahat po mababait. Lahat po kami nagkakaintindihan, nagsishare ng ano, ng kung anong meron, ganyan. Tubig, especially tubig. <laughs> Nagsishare ng tubig. Dati po kasi nanliliit ako sa sarili ko, lalo na kapag nasa public, public ka kasi tinitingnan ka, ganyan. Pero simula nung ano, yung makasakay ako ng boat, kasama ko yung mga, parang normal na lang.
Padayon!
Lahat kami merong ano, may kapansanan. Iniisip ko rin na swerte ko rin pala kasi mas marami pa yung mas malala yung sitwasyon kaysa sa akin.
Power long!
Ah!
Now! Ah! Power! Ah! Harder! Dig! Ah! Deeper!
Di po ako nakapagtapos ng high school pero pumasa po ako sa Alternative Learning System. With A L S passer po ako, may diploma po ako. Which is pwede po ako mag-enroll ng vocational or any chosen na courses sa college. Walang permanente pong trabaho, on call lang po siya, no, waiter sa mga catering services dun sa amin sa Argao. Masaya po, yung parang ano, buhay binata, yung kumbaga, yung lakwatsa, barkada, sports, eh, travel, ganyan. Mahilig po ako sa sports, mahilig po ako sa basketball, volleyball, badminton, athletic po ako, ma'am. Sa barangay namin dun sa Argao. Malaro po kami palagi ng ano, basketball. Araw-araw yun. May thirty-one, two thousand sixteen at eleven A M po. Pauwi na po kami galing, ah, galing lungsod. Bumili po kami na ano, ng isang sakong bigas. Nag-ano lang kami, yung tricycle, yung may, may sidecar ba. Tas nilagay po namin yung ano, yung bigas sa sidecar.
Kasi mainit, kaya doon na lang ako umupo dun sa likod ng driver. Kasi yun, pauwi kami blind, sa, sa may blind curve doon sa malapit na sa amin. Mayroon kami nga nakasalubong na yung malaking dump truck, yung kargado yun ng ano, ng mga gulay. Tas dumaan kami sa blind curve. May nakasunod pala na ano, na Montero. Tas hindi nila kabisado yung daan. Nag-overtake sila dun sa sa dump truck ng Mantalungon car, yung mga gulay. Di nila kami na pansin. Ayun, nabundol kami. Flashbacks. Yung mga bagay na nagagawa ko dati, sumasagi sa isip ko na hindi ko na magagawa, yung ganun. Masakit talaga sa damdamin. Hindi siya masakit sa ano, sa paa. Sa, sa damdamin ka masasaktan kasi yung mga bagay na dati nagagawa mo, hindi mo na kayang gawin ngayon. Nung nangyari yung accident, ma'am, yung, yung paa ko, nabali talaga siya. Yung uh, flat na flat, yung, yung dito ko, yung dito kong paa, na, na ano, nabalindris akong hawak, ari, nalubag eh. Papunta na kami ng hospital, hanggang sa umabot kami sa hospital, matagal ako inasikaso dun. Nakarating kami ng ano, ng four P M. Naasikaso nila ako mga madaling araw na. Wala po akong na-feel na ano, nasakit. Walang physical pain, lahat emotional lang pala. Masakit sa, sa kaloob-looban ko kasi. After po ng operation, nilalagnat po ako. Tapos nanaginip ako na nasa damuhan, eh, ganyan. Nas, yung mama ko andun, naka-white na, hinawakan yung kamay ko. Tapos gusto ko sumama. Sabi ko, Ma, sama mo ako. Tapos, tapos hindi siya lumingon. Umalis. Eh, nagising ako, doon papa ko, hawak ko kamay papa ko. One week siguro. One week after uh, operation, yung hindi ako gumagalaw. Yung braso ko, ma maano ko na lang siguro, ma mahawakan. Napakaliit. Napakaliit ko nun na hindi ako kumakain for one week. Nire-reject ko yung ano, yung pagkain binibigay kasi hopeless, ganun.
Katapusan na ng buhay ko. <laughs> Hindi na ako magiging masaya, which is mali pala ako. <laughs> I thought, uh, hinto na yung ano, yung buhay mo sa mundo pag ano, ganito. Ang pinakamahirap po is yung pagko-commute. Merong ano, yung mga driver na namimili ng pasahero, hindi pinapasakay yung P W D. Second is yung ano, kumukuha ka na ng sarili mong pagkain, nagsasandok ka, lalaglag pa yung mga kutsara mo, yung kanin mo, malalaglag, yung ganun. Kailangan siguro tanggapin na lang yung katotohanan kasi hindi naman yun maano na P W D na talaga. Merong iba na ano, nagki-care sa'yo. Meron din naman yung iba na ini-snub ka, pinandidirian siguro. Parang ganun. Ewan ko ba? Dinidiscriminate nila yung mga P W D.
Painit lang gamay. Start. Okay. Okay, position, position.
Eight, seven, six, five, four. Tanggap ko naman siguro kasi hindi na ako nahihiya sa mga public places. Yung naglalakad ako mag-isa, yun, no? Tawa-tawa lang ako ng tawa. Parang natanggap ko na rin yung sarili ko. Kasi yung dragon boat, parang rehab dun sa mga ano, sa mga may kapansanan. Nawawala sa isip mo yung ano, yung disability mo at yung lahat ng stress mo, yung galit mo sa mundo, yung galit mo sa sarili mo. Sinasag isasagwan mo, isagwan mo, mawawala yung problema mo. <laughs> Nagbago talaga yung tingin ko sa sarili ko simula nung nag-dragon boat ako. Dati, tagal matulog, Facebook, inom, sigarilyo, bisyo, yung ganun. Sama sa tropa. Tapos nag-iba nung nag-dragon boat na ako kasi kontrolado na. Ewas na yosi, ewas na alak. Uh, may goal na ako sa buhay ko, yung focus na lang ako sa dragon boat, yun, papalakas ako. Excited na ako sa coming race namin this June. Hopefully, makahanap na kami ng sponsor for Hong Kong para Dragon Olympic yun. Parang mga disabled lahat sa Hong Kong this June.